Ah, sa araw nga po pala nito, dito nga po pala at pumunta kami dito sa area. Ito nga po pala area, dito po kami magagrass cutter. Dito nga po pala sa phase two. Ayan nga po at nakikita niyo ako nagagrass cutter. Ayan na nga po at nakikita nyo, tumigil na po sa pag-grass cutter. Siguro po napagod na. Ito nga po palang video to ay medyo matagal na at meron po akong mga stock na video. Sayang naman po kung hindi po i-upload ko. Oo nga po pala, kaya ako hindi po nakapag-ano at limang araw na po kami hindi nakapagtrabaho gawa ng may tayo po ay meron po tayong bagyo. Ayun nga po at makikita nyo.